Sa isang mainit na hamunan ng mga kapwa vlogger, mga idol na sila, Julius Amar at Ninong Tank. Ito, nauwi sa matinding pagka-knockout itong si Julius Amar. Pang! Grabe to. Panoorin natin to mga idol. Grabing pagka-knockout to. Oh. Tulog. So mga idol, ito natuloy ang hamunan nila Julius Amar at Ninong Tank. Akala ko hype-hype lang to mga idol. Pero as you can see, mas malaki dito si Ninong Tank. At believe din ako dito kay Julius Amar mga idol dahil napaka lakas ng loob niya mga idol at tinapatan itong si ano, pumalag ito kay Ninong Tank oh. As you can see, minamama lang siya dito mga idol oh. Kawawa talaga siya dito. Kasi malaki si Julius, ay si Ninong Tank mga idol oh, tingnan mo. Yung mga suntok pa nito mga idol, nagmukha tuloy suntok bata tong si Julius Amar mga idol. Ayun oh, kawawa. Mula round 1, may wrestling pa. Grabe ang init nitong ano nila. Ang init nitong sagupaan nila. Shoutout nga para kay Ninong Tank. Credit sa video ni Ninong Tank. Nagre-reaction muna natin to. Grabe. Oh, nagiging ano eh. Suntok bata itong saka mga idol. Kawawa talaga si ano dito. Itong si Julius Amar oh. Ang laki ni Ninong Tank. Headbutt pa. Ayun, oh. Ano pang ginagawa mo? Patay ka ngayon. Saka yung ano, bata pa itong si ano, eh, Ninong Tank eh. Saka matagal na din itong nagtitraining-training mga idol. Ito namang si Julius Amar, natuto lang ito mag-boxing-boxing mga idol. And then, nagtuturo na din ng mga amateur-amateur. Then nagpapahype ito. Pumapalag din to sa mga malalaki sa kanya. Tingnan natin kung anong sasapitin niya dito mga idol. Magkakaroon siya ng lesson dito sa ginagawa niya mga idol, no? Magkakaroon siya ng lesson dito kung bakit siya pumalag sa ano, ganitong laban to. Ano, Wala eh, no? Hindi makakasakit yung suntok niya mga idol. Haribas na ewang oh, nakahanap na ng ano, naghanap na ng title, natakot na sa sarili mga idol, no? Saka grabe si Ninong Tang, malakas, malakas din to yung mga idol eh. Ito yung dumadayo, dayong kalye mga idol, itong naka-white mga idol, dumadayo siya ng ano, mga suntukan sa kalye. Yun, wala na.
Grabe. Ang init ng laban nila mga idol. Bang. Nagiging suntok bata talaga yung ano niya, oh. Tapos ang galing pa nito magturo. Yun lang kinakainisan ko dito <laughs> mga idol ni Julius Amar kasi magaling magturo pero pagdating sa laban niya hindi niya magawa. Oh, tingnan mo. Bang! Ito mama, grabe. Sa pool. Sa pool, sa pangamal, oh. Pangampanga eh. Saka na, oh, relax lang yung pagkatama ni Kwan eh. Pagkatapon ni Ninong Tank, relax na relax lang. Kaya grabe, matindi yung ano yun. Mabigat yun, mabigat na suntok yun. Tingnan natin ito mamaya man. Ayan. Mawala sa sarili yan mga idol. Yung ganyan na knockout, mawawala yan sa sarili mamaya. Hindi niya alam kung anong mamaya, anong nangyari sa kanya. Mark my words. Hindi na niya alam yan mamaya kung anong nangyari. O kung natapos ba niya ang laban o na-knockout siya.